Sa gitna ng tensyon sa West Philippine Sea, 4 sa 5 Pilipino ang pumili sa Amerika para tumulong sa ating bansa. Batay po yan sa resulta ng Pulse Asia Survey na ginawa noong Disyembre. May unang balita si Chino Gaston.
Nakasama na ng AFP sa military exercise ang Amerika, Australia at Japan. Ngayon, sila rin ang tatlong bansang nanguna sa mga napupusuan na mga Pilipinong tumulong sa bansa sa harap ng tensyon sa China sa West Philippine Sea ayon sa Pulse Asia Survey na kinumisyon ng international think tank na Stratbase Institute at ikinasa halos kasabay ng mga tensyon doon nitong Disyembre. Sa 10 bansang pwedeng pagpilian sa survey na ikinasa, halos kasabay ng mga tensyon doon nitong Disyembre, halos 80% o 4 sa bawat 5 sinurvey ang pumili sa Amerika. Sinundan niya ng Australia at Japan. Hindi na ito ikinagulat ni Maritime Security Analyst at UP Professor Jay Batongbacal.
Kahit naman during the time of President Duterte, hindi naman natinag yung trend na yun. So it's not surprising. Lalo ngayong nakita natin na lalo tayong pinag-iinitan ng China.
Sila raw kasi ang mga bansang nakikitang nagpapakita ng suporta at tumutulong kaugnay ng tensyon. Noong nakaraang taon, pinagtibay ng Pilipinas at Australia ang partnership na sumasakop sa military cooperation. Nakatakda namang pirmahan ng Pilipinas at Japan ngayong 2024 ang Reciprocal Access Agreement. Ang isang kasunduang gagabay naman sa military cooperation at joint military exercises ng dalawang bansa. Pero kahit Canada, magkakaroon din ng defense cooperation sa Pilipinas.
They support our stand with the arbitral award.
Bago nito, lumabas na sa isang naunang OCTA Research Survey na halos 3 sa bawat 5 respondent ang pabor sa diplomatic at military approach ng administrasyon para itaguyod ang karapatan ng bansa sa West Philippine Sea. Mas mataas ito ng 15 points kumpara sa survey na ginawa noong second quarter ng 2023 at kasunod lang ng pagbubunyag ng mga mamamahayag sa panggigipit ng China sa mga resupply mission sa BRP Sierra Madre sa Ayungin Shoal na nasa loob ng exclusive economic zone ng bansa. Ito ang unang balita, Chino Gaston, para sa GMA Integrated News.
Mga kapuso, para una ka sa mga balita, mag-subscribe sa GMA Integrated News sa YouTube. Sa mga kapuso abroad, subaybayan niyo po kami sa GMA Pinoy TV at sa www.gmanews.tv.